One of the most frustrating pieces of misinformation that was spread about me during
Malaki nga ba ang naging epekto ng online hate at misinformation sa kondisyon ng maganda at matalinong anak ni Kuya Kim Atienza? Pitong taon na palang lumalaban si Emman sa ilang mental health conditions, isang laban na tahimik niyang hinarap sa likod ng kanyang active life sa social media. Sa videong ito, mapapanood natin ang mismong naging mensahe ni Emman Atienza, ang bunsong anak ni Kuya Kim, na ibinahagi niya sa publiko mahigit isang buwan bago ang kanyang biglaang pagpanaw. Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button. Isa sa mga pinaka nakaka-frustrate na bagay para kay Emman Atienza, ang nineteen-year-old na bunsong anak ni Kuya Kim Atienza, ay ang pagkalat ng mga maling impormasyon tungkol sa kanya noong kasagsagan ng tinaguriang Guess the Bill controversy. Sa panahon na iyon, kabi-kabila ang mga komento at puna laban sa kanya, pero higit sa lahat, ang pinaka-nakaapekto sa kanya ay ang maling paratang na ang kanyang lifestyle, pag-aaral, bahay, biyahe at mga damit ay di umano'y pinopondohan ng mga politiko, na parang ang lahat ng ito ay galing sa pera ng gobyerno o mula sa katiwalian. Sa kanyang pahayag, nilinaw ni Emman na hindi totoo ito. Aminado siya, oo, ang kanyang isang lolo at ilang tiyuhin at tiyahin sa panig ng kanyang ama ay nasa politika. Pero, aniya, malinaw at buong puso niyang sinabi na ang kanyang immediate family, ang kanyang ina, ama, kapatid na babae at lalaki, at siya mismo, ay hindi tumatanggap ng kahit anong pinansyal na tulong mula sa panig na iyon ng pamilya. Ayon pa kay Emman, ang kanyang ina ang tunay na breadwinner ng pamilya. Isang babaeng nagsikap mula sa sarili, galing sa pamilyang Taiwanese, nagsunog ng kilay sa pag-aaral, nagtapos sa isang Ivy League University bilang finance major, naging stockbroker, nag-invest sa iba't ibang negosyo, nag-aral ng dalawang beses, at kasalukuyan ngayong kumukuha ng ikalawang master's degree sa Harvard University. Habang ang kanyang ama, si Kuya Kim, ay kilala na sa industriya ng telebisyon sa loob ng maraming dekada, isang taong kumayod at nagtaguyod sa sariling kakayahan. Kaya malinaw ang mensahe ni Emman Atienza. Ang kanilang pamilya ay hindi umaasa at kailanman ay hindi tumanggap ng anumang pondo o tulong mula sa sinumang nasa politika. Pakinggan natin ang kanyang naging mensahe sa TikTok noong August twenty twenty-five.
One of the most frustrating pieces of misinformation that was spread about me during the Guess the Bill controversy when everyone was hating on me in the Philippines Uh, because trust me, there was so much misinformation that I was genuinely considering getting lawyers involved, was that my lifestyle, my schooling, my house, my travels, my clothes, et cetera are funded by politicians, are funded by the government, are funded by corruption. Yes, my one grandfather and my aunts and uncles on my dad's side are in politics. But I want to make it so clear that my immediate family, my sister, my brother, me, my mom, my dad, do not get financial support of any means from that side of the family. My mom is the breadwinner, meaning she brings home the money, and her family is not in any way, shape, or form related to politicians. She came from a Taiwanese family. She went, she studied so hard in school. She went to an Ivy League university, majored in finance. She became a stockbroker, invested in a bunch of different things, started two schools, and now she's getting her second master's degree in Harvard. My dad has been in entertainment on T V, I'm sure you know, for decades, for years. We do not get financial support from any of my extended family.
Sa likod ng mga ngiti, talento, at taglay na talino ni Emman Atienza, anak ng kilalang si Kuya Kim Atienza, ay may isang kwentong hindi inaakala ng marami. Sino nga ba ang mag-aakala na ang isang tulad niya, maganda, masayahin, matalino, at inspirasyon sa marami, ay matagal na palang nakikipaglaban sa mental health struggles sa loob ng pitong taon? At sa mga huling buwan ng kanyang buhay, tila lalo pang bumigat ang mga dagok, mga isyong nag-ugat sa social media, mga maling akusasyon, at matinding stress na maaaring nagpalala pa sa kanyang pinagdaraanan. Isang kwento ng kabataang puno ng pangarap, pero tila nilamon ng bigat ng mundo. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Emman Atienza? Sa pagpanaw ng content creator at social media personality na si Emman Atienza, hindi lang ang kanyang pamilya ang nagluksa, kundi pati na rin ang libu-libong netizens na nakasubaybay sa kanyang online journey. Mabilis na kumalat sa social media ang balita at kasunod nito ang pag-agos ng mga mensahe ng pakikiramay, kalungkutan, at pagkabigla. Sa mga comment section ng Facebook, TikTok at X, former Twitter, bumuhos ang mga post na tulad ng "Rest in peace, Emman. You inspired so many people to open up about their mental health. We will miss your authenticity. Napakasayang tao mo sa kamera, pero hindi namin alam na may mabigat ka palang pinagdadaanan. Sana nakahanap ka na ng kapayapaan."
May ilan ding nagpaalala sa mga netizen na maging maingat sa mga sinasabi online, lalo na't maraming lumalabas na haka-haka tungkol sa kanyang pagkamatay. Sabi nga ng isang user, "Kung wala kang maayos na masasabi, manahimik na lang. Wala na yung tao. Bigyan natin siya ng respeto." Samantala, sa Reddit at iba pang discussion forums, marami ang nagbalik tanaw sa mga aral na iniwan ni Emman. May isang commenter pa nga ang nagsabi, "Her courage to speak about her mental health made others realize na hindi sila nag-iisa. I hope this opens more conversations about mental wellness in the Philippines." Samantala, sa Reddit at iba pang discussion forums, marami ang nagbalik tanaw sa mga aral na iniwan ni Emman. May isang commenter pa nga ang nagsabi, "Her courage to speak about her mental health made others realize na hindi sila nag-iisa. I hope this opens more conversations about mental wellness in the Philippines." Sa gitna ng mga luha at pagdadalamhati, naging malinaw sa marami ang isang bagay, na kahit gaano kasaya o kasikat ang isang tao online, hindi natin alam ang tunay na laban na dinadala nila sa likod ng kamera. Ang pagkawala ni Emman ay nagsilbing wake-up call sa marami na maging mas mapagmalasakit, maunawain, at responsable sa pakikitungo sa iba, online man o sa totoong buhay. Habang patuloy na ipinagdarasal ng publiko ang kaluluwa ni Emman, nananatili ang kanyang alaala bilang isang matapang na kabataan na hindi natakot magsalita tungkol sa kanyang mental health. Isang paalala para sa ating lahat na minsan, ang mga ngiti sa social media ay maaaring takip lamang sa mga sugat na hindi natin nakikita. Maraming salamat sa panunood, ka-star. Ang bawat isa ay may opinyon na dapat igalang. Kaya't ang opinyon mo, ka-star, ay ating pinahahalagahan. Pero tandaan, sa huli, ikaw pa rin ang huhusga, ikaw ang may sariling paninindigan. Kaya comment mo na sa baba kung sangayon ka o hindi. O huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating balita, usapan at intriga.